3, 2, 1, go! Bagong tuig, bagong kinabuhi.
Agbalay na mas kumay.
Hoy, kusog ra kaayo. Unsa man di ka mo gawas?
Isa.
Duha?
Asa man daron? Asa man daron?
Mamasko ta kay Pasko man ron.
Eh, kwarta kwarta.
Basta ang teknik, ang di mo hatag, pabuthan.
Yay!
Unsa, ready na ka?
Ready, ready na.
Tara! 3, 2, 1, go! Bagong tuig, bagong kinabuhi, duyog sa among mga pagbati, among awiton ug among laylayan, aron magbalipayon. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year!
Tagbalay na mas kumay.
Hoy, kusog ra kaayo.
Ay kusog ra day. Tagbalay na mas kumi.
Way mo gawas? Kay magpabuto nako.
Yati nagdala man dinig lantaka.
Aw, nagdala gyud me, unsa man di ka mo gawas?
Isa.
Duha?
Duha in half, gawas na.
To?
Oo, tisa, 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 tisa.
Aw, mugawas man di ay ka. Hatag na.
Kwarta, kwarta, bilis, bilis.
Mga Pepsi team din ni. Tagaan na rin piso. Oh!
Eh, Pito ra.
Unsay pagtuo nimo sa mua, por?
Wala na ko ilaing kwarta.
Ay wala di ay ha.
Da, ulit man. Butan lagi. Daghan na tagalin.
Kaysa ipon ako.
Ay, daghan na kiling-kiling.
5, 10, 15, 11, 13, 13.
Thirteen di ba ito? Tagport ana, bantag mangupit ka ha?
Hmm, dili lagi. Uy, naay tao. Dato ni dato. Tara. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Hoy! Unsa naman po'y trip ninyo? Human naman Pasko.
Pataka ka, wala pa oy.
Muhatag ka dili.
Hoy! Di na Pasko ron. Wa na itingatag.
Ulit, ulit ne.
Bert, kapkape.
Wala, zero balance.
Ay, wa na ni kwarta di ay wa ni pulos.
Da, ulit man.
Sir, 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 kakita ka tong babae lalaki, duha ka buok.
Katong nagdala-dalag ng taka.
Oo, kato. Nakagawas mo kutos mental gud.
Bantog ra. Gipabuthan na ba ko ato?
Na, bawo ganino. Asa man sila karon?
Na dito na masko.
Hmm, magbahin ta sa atong halin. Piso imo. Singko ako.
Day, dong. Tanata, balik ta sa tong balay.
Da, kawatan man.